Hello mga kalisten, ayan. Alam nyo ba ang trending na sobrang init ng panahon ay ang tirik na tirik ng araw? So pwede ka nang magluto ng itlog, kung ano-ano mga sinishare ng ating mga content creator, kung ano-ano mga pinopost nila sa trending na ito. Sobra nga naman talagang mainit ang panahon talaga mga kalisten, kaya naman nakakapagluto na sila doon sa labas. Pero ngayon ako, hindi ako magluluto ng itlog at kung ano-ano pa, pero iba naman sa akin. Tignan ko kung gaano kadali matunaw itong yelo na ginawa ko mga kalisen. I make my own. Tignan natin kung gaano kabilis matunaw, malusaw ang ginawa kong yelo ito. Buo pa siya, pero hindi sa kalsada ko ilalagay. Ilalagay ko sa bubong mismo. Diyan sa bubong. Ayan. Tignan natin kung gaano kabilis malusaw ito. Ilang segundo nga ba? Ilang oras ba? O, wala pang isang oras ito. Maniwala kayo sa akin mga kalisan dahil sobrang init ang panahon. So ilalagay na natin sa katirikan ng araw itong ginawa kong yelo. Ayan o. Under the sun tayo mga kalisan. So ilalagay ko dito kung gaano kabilis matunaw ang yelo na ito. So dyan lang. Hindi ko ginamitan ng ano to ha, hindi ko ginamitan ng patungan, direct talaga dito ko nilagay. So tignan natin kung gaano kabilis matunaw yung yelo dito sa bubong ng bahay ni Madam Gracilda. Ay, Diyos ko. Sobrang init ng panahon talaga mga kalisten, Diyos ko. Ayan oh. Ay, Diyos ko, nag-uumpisa na nalusaw na. Maglulusaw talaga yan. Oo. Alangan naman na magbabad din ako dito. Aba, balikan natin maya-maya kung ano ang magiging kalabasan nito. Siyempre, matunaw, sasabihin naman yung basher. Siyempre, matunaw talaga sasabihin nila. Eh, eksperimento nga ito. O, kayo na yung akin. O, diba? So, ayan, o. Ayan, imbes na magluto tayo ng itlog, ito yung gagawin natin. O, mas mabilis pa sa alas 4 na matunaw ito. Babalikan natin maya-maya. Mga kalisen, pasok muna tayo sa loob kasi sobrang init na. Yun mga kalisen, tignan na natin yung ating binabad sa araw na yelo. Ayan, so puntahan na natin. Ayan, ang init pa, oh. Grabe ang init. So puntahan natin, tignan natin. Ayan siya. Ah. Wala. <laughs> Wala, ubos. Oh, mas legit ito kaysa yung sinasabi nyo magluto kayo ng itlog. Oh, mas legit ito, tignan nyo. Oh, nawala na talaga. Ilang minuto lang nakalipas, ang bilis, no? Oh, so anong napala natin ngayon? Wala. At least natunaw yung ating yelo. Ito ang legit, mga kibrang. Di ba lang cute?